Larawan ng Pangulo at ng unang ginang na iniuugnay sa POGO. Sino nga ba ang nasa likod ng propagandang ito? 2020 pa nakuhanan ng larawan na yan. Paano sasabihin na protektor ang Pangulo at ang unang ginang kung sa mga panahon na yan ay wala naman sila sa kapangyarihan? 2020 pa nang nakunan ang larawan at sa mga panahon na yon, sino ba ang nasa kapangyarihan? Sa isyu ng POGO, sino nga ba ang iniimbestigahan? Di ba itong si Harry Roque na malapit kay Digong at dati niyang spokesman? At sa investigasyon ng QuadComm dito sa Kongreso, lumabas nga itong si Colonel Espenido. Sa issue daw ng war on drugs, ang pondo ay galing daw sa POGO. Itong si Colonel Espenido, idinadawit pa si Senator Bong Go at Senator Bato. War on drugs killings noong nakaraang administration. Ang sabi niya, POGO daw ang nagpopondo. Sino nga ba ang dapat nating paniwalaan? Ang isang larawan o ang mga taong iniimbestigahan? Sino nga ba ang totoong nagpoprotekta sa POGO? Ang Pangulo na nagdeklara na total ban at ipasara ito? O ang mga taong lubos na nakinabang sa POGO?